Oh my god, lai. Kita kami pa yung buya. Ti kasano nga? Ang tawag yung kinigay akin bagi. Nagpudlo na wa, wawad akin Ayan guys. Oh, look at this. Ang daming saluyot ni Manong. Ayan, nagha-harvest ng bibilin namin. ni <laughs> si Manong ay taga Badok, Ilocos Norte. Selino Tolentino. Oh, Selino Tolentino shout out. <laughs> Ayan ung um, dami. Pang lima lima daug ang pwesto niya kaya ito. Pang ilang ano na namin to. Mais, sile, kamatis, talong, ampalaya, sili saloyot, okra, lahat, kamoti. Ayan na oh, yung sarap. amon mungkin pa may akada tama nung pinakbet. Wala pinakbet. Tapos agdeng ka na Wala. E, Hindi masen. Eh. Namin sanaguri ito kung ito karuban. Ding-ding-ding mo, ding, ding, nabot di na dito si kompleto ito, ding-ding kam dito Ngayon ah, nag-imas eh Ada nak Eh, tilapia Dan kau mana dia pakai salur Di Kalman adam de Anatata, Yunus. lunes Merkules tata. Ay Merkules. Di Domingo nangalati sa nga pulo nga Mhm. Uh Idi -huh. e kalma may nangalaman di di si sa Aisel. Ah baka pagatang daw no. Pagatang kan tigayem na. Wen wen. Dagi pa rin yan nagud dat ko. Ay kat pa may akto nagsubli ka minsan nagdaw mag j building mi ah. Una. Ta da dag pa ko na kami ah kat ama dagsin mo ta. Nagud nagud. Piso akmot no ko ah. Na joke. joke nak uh, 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 nga buks no sabado oh ko so kaming yan malaking farm ito guys pero iba-iba ang may are ayan parang cubicle siya uh, depende kung ilan ang gusto mong kunin si manong ay lima daw ang spot niya na ganitong kalalaki oh di ba lima wa. lima ang kanyang spot oh sana all na lang Mano. manong Ita kami doon sa na kami. Oh my God. Pinagnami may may first building building. Jason Dennis. Mm ano kaya? Diyan? sa Science Center. Glenway. Ah, Glenway ka? Eh, Gateway, Gateway. Seven Oh, di sangon sana eh? building diyan? One, one, one. Ay, sus, karubatang Ay, kat, itad mo, aro, dalakta ta ng berma nung takwa. Tawagan, dakalat tan mga ito, ka no, gawid ka. O, di ba? oh ba mamaya? O, di mayat. O, ha? nag building may. Nag-i-building, may. Nag-i-building, may. Nag-i-building, may. Hindi malam, nagpaala, tika, sa'yo mo na. Kaya't ko, dati, kumanong, dati, sili. Ito. Tay, sili nga pang Tapos, nag i oras na. oh di ba? Iyan, o. Tapos, nag-grapas lang, tiko ni, o. Uh, raup Oh. Dika naglogan? Haa, -ha, nagtagna kami. Eh, dika sa kaya ngroda, Ay, agawit ka ka din? Una. Ay po, nagsaya at manong. O, ba, diba, libre pa iti service may gagawin niya kasi nakakabsat niya. Sa is. <laughs> sa is. ti may isang asupot. At nagsaya at. Ang na may dito yung Glen na no? Glen... Glen Ford, Ah, ito. Winford. Wow. Winford. Wow. Dadel delivery namin tanga bakal Oh ya? Daga sa mitimo na Ay mayat a. Ah. Ay di ka stambot nga rito. mayan mi, maya, ala panamber mo manung a. Okay. Ito, ah. so, matatagpuan lang dito sa Victoria Park and ang dito man. Ah. Uh, Eglinton, Eglinton kuno Jonesville. Jonesville. Ah, Jonesville, Jonesville and Eglinton. Yeah. Oh, di ba malapit lang sa amin. Nilakad lang namin, guys, 40 minutes away. Victoria Park. Sa amin. And, uh, Jonesville. Mhm. Mm ta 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 ayan guys thank you very much agawid kami <laughs> itulod na kami pa ni Manong mm, dapat yung service may nga gawid <laughs> karubang bigayam kapit bahay lang pala namin siya ito sa kanya din daw ito oh pero ubos na yung kanyang saluyot sa loob ayan Etong parya, ang palaya niya hindi pa yan na ano daw. Hindi pa nag-harvest. Ang opening daw nila isa is Sabado. Kaya dito tuloy sa Bado ah. sa Bado. tu o popo na pwedere ay timalon i don't know yan pabali timalon tuloy sa ba ay may copyright dito